Kahulugan ng insenso sa panaginip. Ang insenso ay binubuo ng iba't ibang nasusunog na materyales tulad ng kahoy, dagta, pampalasa o iba pang katas ng halaman. Ang tungkulin nito ay gumawa ng mabangong usok. Ang insenso ay naroroon sa maraming aktibidad tulad ng mga relihiyosong seremonya, pagmumuni-muni, paglilinis sa sarili o kahit bilang isang air freshener. Ang insenso ay matagal nang mahalaga sa mga ritual ng relihiyon at pang-araw-araw na buhay sa iba't ibang kultura at relihiyon sa buong mundo. Ang insenso ay gumaganap ng maraming tungkulin sa lipunan, maging bilang simbolo, bilang paggalang o maging sa anyo ng panaginip. Ang insenso ay kumakatawan sa kadalisayan, pagpapala, pagkakaisa at kapayapaan. Ang paggamit nito sa iba't ibang relihiyosong seremonya ay nagpapakita ng paggalang at debosyon sa Diyos. Ang insenso ay nangangahulugan din ng pasasalamat at taus-pusong pagsusumamo. Ang halimuyak na nangyayari kapag nagsusunog ng insenso ay tanda ng tulay sa pagitan ng materyal at espiritual na mundo. Ang mga tao ay umaasa na makamit ang panloob na kapayapaan, magpagaling ng seremonyal ng mga sugat o mapataas ang espiritual na antas sa pamamagitan ng insenso. Bukod sa sumisimbolo sa kadalisayan at paggalang, ang insenso ay maaaring sumagisag sa panloob na lakas at katatagan. Ang pag-iilaw ng insenso ay sumisimbolo sa iyong mga pagsisikap na makahanap ng balanse sa loob ng iyong sarili. Sa ilang kultura, ang paggamit ng insenso ay nangangahulugan ng proteksyon laban sa masasamang enerhiya at pagprotekta sa tahanan at pamilya mula sa masasamang espiritu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsunog ng insenso. Kapag nanaginip ka ng pagsunog ng insenso, maaari itong magkaroon ng malalim na kahulugan depende sa konteksto. Ang pagsunog ng insenso sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais para sa espiritual na kapayapaan at kadalisayan. Ang insenso ay may katangian na nakakapawing pagod na amoy at ito ay makikita sa mga panaginip. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng kapayapaan sa loob at mga pamamaraan para makuha ito. Gayunpaman, kung ang insenso ay dumikit sa iyong panaginip at hindi umiilaw, ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nahaharap sa mga paghihirap sa pagkamit ng panloob na kapayapaan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala o isang alerto na dapat mong bigyang pansin ang mga problema na nakakaapekto sa iyong espiritual na estado. Mahalagang humanap ng mga solusyon at humingi ng tulong kung kailangan mong tulungan ka sa mahirap na panahong ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa insenso na mabango. Kung ang insenso sa iyong panaginip ay mabango, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng pagkamit ng kapayapaan at kaligayahan. Ang isang kaaya-ayang amoy ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay patungo sa tamang direksyon at naghahanap ng isang paraan upang maabot ang iyong espiritual na mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng insenso. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbili ng insenso, maaari itong magpahiwatig na naghahanap ka ng mga paraan upang mapabuti ang iyong espiritual na buhay. Ang pagbili ng insenso sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na sinusubukan mong makahanap ng angkop na mga hilaw na materyales upang mapahusay ang kalidad ng iyong buhay. Kung nanaginip kang bumili ng dekalidad at mabangong insenso, maaari itong magpahiwatig na naghahanap ka ng kapayapaan at pag-asa. Maaari rin itong magpahiwatig na gusto mong pagbutihin ang iyong mga espiritual na kasanayan. Gayunpaman, ang pagbili ng insenso na hindi magandang kalidad ay maaaring isang babala na maaaring tuksuhin ka ng mga pekeng bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabahong insenso. Kung nanaginip ka tungkol sa insenso na mabaho, ito ay isang senyales na nahaharap ka sa mga paghihirap sa paghahanap ng tamang espiritual na direksyon. Ang mabahong amoy ay maaaring sumagisag sa mga pag-urong sa iyong espiritual na paghahanap. Maaaring ito ay isang babala na dapat mong baguhin ang iyong diskarte o humingi ng tulong upang mapabuti ang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok ng insenso. Kapag nanaginip ka tungkol sa usok ng insenso, maaaring magkaroon ito ng kahulugan para sa iyong espiritual na buhay. Ang usok ng insenso sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa proseso ng pagtuklas sa sarili, pagbabago at paglilinis. Ang tumataas na usok ay maaaring magpahiwatig na naabot mo ang isang mas mataas na espiritual na antas o nakakakuha ng higit na panloob na kapayapaan. Gayunpaman, kung ang usok ng insenso sa isang panaginip ay mukhang mahina o tinatangay ng hangin, ito ay isang senyales na ikaw ay nahaharap sa mga hamon sa pagkamit ng panloob na kapayapaan. Sa kasong ito, ang pananatiling matatag at matyaga sa pagkamit ng iyong espiritual na mga layunin ay mahalaga. Ang panaginip na ito ay maaaring magbigay ng babala sa iyo na huwag baliwalain ang mga espiritual na kasanayan at panatilihin ang iyong pangako sa iyong espiritual na paglalakbay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang insenso. Kapag nanaginip ka tungkol sa sirang insenso, maaari itong magpahiwatig na nahaharap ka sa kabiguan sa iyong espiritual na paghahanap. Ang basag na insenso ay sumisimbolo sa kahinaan at kawalang tatag sa iyong espiritual na buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong pagbutihin ang iyong diskarte at humingi ng suporta sa iyong espiritual na paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa basang insenso. Kapag nanaginip ka tungkol sa basang insenso, sumisimbolo ito ng mga nawawalang pagkakataon at nagiging sanhi ng kawalang tatag. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay nahaharap sa mga paghihirap na may kaugnayan sa iyong espiritual na paglalakbay. Samantalang kung magpapatuyo ka ng basang insenso, maipapakita nito na maaari kang magkaroon ng panloob na kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa insenso, abo. Ang panaginip tungkol sa abo ng insenso ay maaaring maghatid ng pagpapatuloy at pagbabago sa espiritual na buhay. Ang abo ng insenso ay ang mga labi ng insenso na sinunog. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkumpleto o pagkakaiba sa isang espiritual na yugto. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na kailangan mong tanggapin ang proseso ng paglipat upang makamit ang mas mahusay na espiritual na pag-unlad.